So, ito yung aming likodan sa likod, ano. So, ito, sisementohan. Sementohan tong gilid. Tapos itong loob na to, ito yung pagtataniman namin ng mga gulay-gulay. Yan, gulay. Gulay is life, you know. Ah, asan na yung ano dito? Ay, ito pala, yung gripo. So, may gripo dito kasi pandilig namin yan dito. So, next year, magtatanim na kami dito. So, lalagyan namin to ng pataba. Lalagyan ng pataba. Lalagyan namin ng pataba yan para yan, oh. So, dyan ang aming taniman, no? Tapos ito kasi ginagawa na kasi ito, lalagyan ng bubong to. Ito, bububungan nito. Kaya sisementohin din yan. Yan ang style nila dito. Ang bilis lang ng paggawa. Kaninang umaga lang to sinimulan. <clears throat> Pero ayan na. Ready na for cement na. Ready na sa semento. Ayan, sisementohin na yan. Ready na. Biruin mo, ang liit lang nung gumagawang ano, saglit lang. Ayan. Ito yung likod namin. Ito yung company namin, oh. Sa ibaba. Eh, oh, yan. Ay! Nakalock. Nakalock. Ayan, oh. Oh. Nakalock ang aming ano dito. Ay, nakalock din. Ayan. Ayan sa loob ng company. Tapos ito naman yung kalsada. So ito lang yung sisementuhan nila hanggang dito. Yan. Kaya pinapaayos, inaayos nila bago dumating yung truck ng semento. Yan, ayos niya, no. Inaayos muna nila para dire-diretso na. So, yan. Ito kasing bundok na yan, yung kalsada na yan, yung ano na yan, bundok na yan, tatabasin pa yan. Ay, matagal pang panahon. Kumbaga, kakain din ng oras, ng panahon, ilang araw din yan. So, baka next month, sa mahabang bakasyon ang paggawa niyan. Tapos sa taas, gagawa ng mini park. May park dyan, park. Yung basketballan, yung mga ganyan.
Yan o. So, shout out. Thank you so much ha, sa panonood ninyo sa lagi. Thank you so much po. Tapos yan yung ginawa naming basketball. Basketball. Nagbabasketball si Lakay at si Toto. Yan. From La Union, Pangasinan, Pangasinan at La Union, si Lakay, si Toto naman is Bacolod. Yun oh. Oh. Oh, di ba? Yung ginawa namin oh. Ayos ba yung ginawa namin? Forklift lang ang sakalam. <laughs> Tapos paleta. Oh, di ba? May instant ring na kagad kami. So pag gusto namin mag-basketball, may ano pa, may bubong pa o covered court pa. <laughs> Covered court pa yan, oh, di ba? So, yan ang aming ano ngayon. Activity ngayong holiday, August 15. Holiday dito sa South Korea, Gwangbokjeol, Gwangbokjeol. Independence Day sa Japanese occupation ng South Korea. Ayan, ayan, no. So, ito. Sa mga gusto magbisikleta dyan, oh, mamili na kayo. Mine nyo na, mine, mine. Mine, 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 mine. Oh. Ito ang mga ginagamit na service namin dito. Mga service ba? Pag mamalengke. Ayan, no. So, inom muna tayong tubig. Kakauhaw din. So, may ano dito, may tubigan dito. Oh. May baso, oh, di ba? Ganun dito. Oh, thank you, Lord. Oh, ayan, oh. So, ayan, ano, update ko na lang kayo mamaya sa ating, ano, pag nasemento doon. Ayan. Thank you. Wow. Ayan na, oh. Semento na. Oh. Yan ang pagsemento dyan.
Oo. So, yun. Tapos na, nasementohan na. So, ang gagawin na lang dito is bubong. Lalagyan to ng bubong, guys. Para ano. Dito kasi yung stock area ko ng ano, ng mga basura, ng scrap materials dito. Ito magiging stock area. Tapos yan naman, yung kalsada, hindi pa masyadong ano, tawag dito, hindi pa magagawa yan ngayon. Tagal-tagal pa. So, babakbakin pa yan. Mga 4 meters pa. So, bali, 8 meters yan. So, ganito kalapad yan. Ganito kalapad. So, babakbakin ko yan. Tapos sa itaas naman ay gagawing mini park. Yung may basketball court, ganun. So, ayan, ganyan ano. So, kanina pala, ayan, nailagay na yung, naikabit na yung bubong. Ayan. Okay na. Ang bilis lang, bilis lang ginawa. Napakabilis. May bakal din yan. May bakal. Yun nga lang, maliliit na bakal. Parang screen lang. Hindi naman kasi masyadong ano, heavy duty yung dadaan. So, anyway, ayan. Pantay siya dun sa straight sa ano ng kanto. Ayan, okay dyan. Tapos yan, ano yun din yan, aspalto yan, aspalto, semento. Pero babakbakin muna yan. Salamat sa panonood at palaging support nyo dyan, ano. At shoutout po sa inyong lahat, ha. Yan, konting update lang dito sa aming factory. Take One Sano. Salamat, thank you, and God bless.